Ang buhay ay isang karera. Pero hindi ibig sabihin kailangan mong magmadali, kailangan mong makipag-unahan, kailangan mong patirin yung mga kasama mo tumatakbo. Hindi. Kasi hindi lahat ng tumatakbo sa karera at nakapagtapos masaya. But Sir Jill, kasi may mga nakapagtapos, malungkot. Dahil bakit? Nagmadali, napagod, na pressure. Ang bawat bagay sa buhay natin, may kanya-kanyang panahon. Opo, nauna yung inyong mga classmate, pero time will come, ikaw naman ang pupunta sa kanya. Nauna siya, nahuli ka man lang, pero sa dulo, magkikita pa rin kayo. Hindi po ito pabilisan. Mas maganda nga habang tumatakbo kayo sa karera ng A L S, bawat segundo nai-enjoy natin. Ang pangit naman lahat tayo tumatakbo hanggang sa graduation, pagod. Mas maganda sa dulo, natapos natin yung karera ng A L S, masaya ka, di ba? Hindi ka pagod. Tapos marami ka pang natutunan kasi pag nagmamadali ka, marami kang nakakalimutan. Marami kang hindi nakikita sa paligid kasi nagmamadali ka. Hindi mo napansin na tinanim mong halaman, puno na pala. Kasi bakit naging busy kayo? So dapat tumatakbo tayo ng may pag-iingat. Tumatakbo ka ng masaya. Lahat ng bagay ay merong oras, panahon. One step at a time lang. Ito muna tapusin natin. Huwag natin pagsabay-sabayin para meron tayong ma-accomplish. Lahat tayo dapat ay magsabay-sabay sa finish line. So huwag niyo kalimutan yan ha. Ang buhay ay isang karera. Pero hindi ka dapat makipag-unahan.